Ito si ano. Ito si Rocky. Itong walang kapro-problema, no? Oy, sus, anyabang, Ginoo ko. Nakursunod na pa yung itim na damit. O ano.
Exercise na. Exercise na. Exercise.
Ano, Rocky? Mahulog ka, mahulog ka. Oh. Oh, sige nga, talon ka nga kung kaya mo. Uy, ang yabang. Ito yung bunso, pero itong pinaka bibo eh. Naliti naman ang sakit, no? Ang galing ba ng baby namin, no? Ano, Rocky? Oh, Rocky, smile. Rocky! Oy, wink. <laughs> Ah, ang galing. Ah, sige nga. Rocky! Rocky! Oh, talaga alam na alam ng pangalan niya. Ah. Isa pa, isa pa. Rocky! Ah, sige na ako. Bait-bait ng baby na yon. Bait-bait ng baby na yon. Di bibo-bibo ba? Bibo-bibo na. Nangati. Okay. Good. Ayos, Rocky. Rocky. Oh. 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 Ay, oh, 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 oh. Oh. Oh, sige na. Laro ka na dyan. Oh.